Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Bob Lopez. Halina kayo, samahan niyo po ako sa Landas ng Pag-asa. Sa araw po na ito ay linggo ng uh, dakilang kapistahan ng, ni Kristo Jesus. Tayo po ay nagpupugay sa kanyang pagiging hari ng buong sanlibutan at pagiging hari natin na rin sa ating mga buhay. Kaya lang, ang ebanghelyo natin ay kakaiba. Pinapakita ni Jesus kung anong klase ang kanyang kaharian, kung sino ang kanyang mga pinapatuloy. Sabi nga niya, o halina kayo mga pinagpala ng aking ama. Uh, pumasok na kayo sa kaharian na aking, uh, na aking hinanda para sa inyo. Dahil pinakain niyo ako nung ako'y nagugutom, pinainom nung ako'y nauuhaw, um, binigyan ng damit nung ako ay walang damit, nung ako ay nasa bilanggo, binisita niyo ako, nung pinunta, ah, nung ako ay nagkasakit, binisita niyo ako. Kakaiba, di ba? Na ang, ang pinapatuloy pala ni Jesus ay ang mga tao na tumitingin sa panangangailangan ng kapwa. Kaya tanong ng mga tao, Panginoon, kailan ba namin kayo nakita na nagugutom, nauuhaw, nasa bilanggo, nagkasakit, o walang damit? At ang sabi ni Jesus, kung may nakikita kayo ng mga kapwa na nangangailangan, ako yun. Kaya ang hamon sa atin sa araw na ito, ngayong linggo ng pagkabuhay, kung nais po talaga natin gawing hari si Jesus sa ating buhay, tumingin po tayo sa ating kapwa, lalo na po sa ating mga kapwa na nangangailangan. Si Jesus po sila. Si Jesus na uh, nais na makatanggap ng ating pagmamahal at pagkalinga. Kaya, uh, lalo na po ngayon sa uh, panahon ng uh, Adbyento, malapit na po ang Pasko. Sana po matutunan po nating magmahal ng kapwa. At sa pamamagitan na iyon, mabibigyan din po natin ng pagmamahal si Jesus na nasa ating kapwa.
Hari natin si Jesus. Gawin natin hari ng ating buhay sa pagtulong sa ating mga kapwa. Kung kayo po ay natulungan ng pagninilay na ito, maaari lamang pong i-like o i-share. God bless po. Sana po ay maging makabuluhan ang panahon ng Adbyento para sa inyo.